Ito, napakadami sumusuporta at nagmamahal sa ating Tatay Digong.
Yes, sampung senador po ang ating susuportahan. Pinili po ito ng ating minamahal na former President Rodrigo Roa Duterte dahil po sa kanilang kaalaman, they have moral excellence, they have what it takes to become the next senators of the Philippines.
Ayan. At syempre, partner, umulan, umaraw, nandyan pa rin silang lahat.
Yes.
Nandyan pa rin kayo. Walang iwanan! Duterte!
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 Duterte! Gusto ko yung t-shirt mo, partner.
Oo nga, partner.
Etong t-shirt ko, P D P Laban! Nasaan ang P D P Laban Manila? Maraming maraming salamat, P D P Laban, for helping organize this event.
Ayan.
At ito, ipadama ang galit at hagupit ng mamamayang Pilipino. Kayo ba? Nung hinuli at kinuha nila ang ating minamahal na Tatay Digong, nagalit ba kayo? Gusto ko maramdaman yung galit na yan, ha? Sa Mayo dose. Pero ngayon, iparamdam natin sa buong Pilipinas, tumayo tayong lahat.
Yun.
Tumayo tayong lahat. Iparamdam natin ang galit at hagupit bilang Pilipino. Sumigaw tayo ng ah! One, two, three! Ah!
At syempre, mararamdaman nila ang galit, partner, sa darating na Lunes sa balota.
Kaya nga, yung sinigaw nyo, kailangan ilabas natin yan sa balota sa Mayo dose. Kaya naman po ngayong gabi ay uh, nandito ngayon para ipakilala ang twelve, ah, twelve tuloy, ten, no? ten senators para sa Mayo dose. At syempre, nandito ngayon si Jonah Viray at ang K O J C Choir para ipakilala ang ating ano, ah, ang ating mga minamahal na mga senador. Pero gusto mo, gusto mo bang makilala sila isa-isa? Gusto mo bang makilala isa-isa na?
Siyempre naman.
Pero bago lahat, alam mo kanina, gutom na gutom na kanina yung mga tao. Kaya si Jerry Chua ng N B Tin ay N B Tin namigay ng hopya kasi gutom na gutom.
Ayun, oy, si mamimigay ng O yun.
So, maraming salamat po, Jerry Chua ng N B Tin, for donating uh, ang hopya, no?
Masarap yan, partner.
Oo, talagang thank you, thank you talaga.
Oo. Ikaw ba mahilig ka sa hopya?
Ay, sobra. Okay, pakilala natin ha, para kilala ninyo.
Alright.
Hindi lang po siya singer. Okay, numero agis. Hindi lang po ito singer. Ito po ay isang attorney. Nagtrabaho sa PAGCOR na at uh, talaga namang nakatulong sa lahat ng mga mahihirap. Kaya siya, kaya niya pinili ang PAGCOR. Isa siyang, yes, honor student ito sa Ateneo.
So during the term.
Bigyan natin ng masigabong palakpakan. Numero agis, Jimmy Punto! Oh, mga Bisaya, ako talaga, alam mo, oo, ma- ma- marunong ka ba mag-Bisaya, Francis?
Igsoon! I'm actually part Ilonggo on my father's side.
Ah, Ilonggo.
May mga Bicolano ba rito ngayong gabi?
Ayan.
Ayaw, maray na bang gibo sa inyong gabos?
Alam mo kasi, Francis, ito ang ating susunod na Bisaya, ha? Bisayang senador na to. Mata hindi, ano, matagal ko nang gusto makapangasawa ng Bisaya. <laughs> Oo. Kasi ang Bisaya, kahit matanda na, matigas pa rin ang dila.
Alright, kala ko partner ko, ano yun?
Okay. Oo. Pero, ito, hindi lang dila ang matigas. Ang ulo matigas, sintigas ng bato, lalong-lalo na ang kanyang prinsipyo, integridad at dignidad.
Pati katawan!
Kung kaya't kahit tinatakot siya ng ating mga malalakas na tao dyan sa itaas, hindi magpapatinag ang bato! Ronaldo Bato!
De La Rosa!
Number twenty-two!
twenty-two sa balota.
Yes, of course, sino na po ang mga natulungan ni Mister Malasakit?
Malasakit!
Mister Malasakit, lahat, magpalakpakan lahat na nakatulong, natulungan ni Mister Malasakit.
Ayan.
Maraming maraming salamat. Hindi lang po ngayon mga Malasakit Centers ang pinagawa niya. Abay, tuloy-tuloy pa, may mga super centers pa. Yan ay walang iba kundi si Go Bong Go number twenty-eight.
Six Hermosa. Ayan. twenty-eight sa balota.
At syempre pa, ito, pambato ng Visayas, lahat ng taga-Visayas, sumigaw! Sumigaw! Abogado at nakaupo yan sa posisyon nung nandun si P R R D, former President Rodrigo Roa Duterte, isa sa mga pinaka matatalinong thinking tanks niya, Attorney J V Hinlo!
Hilo! Numero thirty sa balota.
Isa pang abogado na napakagaling, matutulungan tayo. Sino mga magsasaka dito? Ha? Dahil itong susunod na ipakikilala ko, isang magsasaka, tutulungan tayo sa agrikultura, tutulungan tayo sa I T, pati cryptocurrency. Tutulungan niya bumangon ang bayan. Walang iba kundi si thirty-four Attorney Raul Lambino!
Raul Lambino! thirty-four sa balota.
Ito, mahal na mahal natin, lalo na ng mga taga-Iglesia ni Cristo. Ang author, co-author ng Magna Carta for the Poor.
Itong taong to, napakatapang. Siya lang ang ang uh, pumrotekta, siya lang ang talagang uh, nagtanggol sa ating V P Inday Sara nung gidaog-daog lagi siya dito sa ano uh, during the uh, the inquiries na, na mga nangyari. And napakatapang niya, napakatalino, pro-poor, matutulungan tayo dahil sa kanyang talino at galing. Number thirty-eight, Rodante Dante Marcoleta!
Marcoleta! treinta y ocho sa balota.
Ang susunod natin, Marites. Marites, merong four at four point two, ha? Hindi ko lang alam basta milyon-milyon ang kanyang mga followers sa Facebook. Siya ay isang doktor sa Davao, makakatulong para sa ating bayan, may puso at totoong tao. Nung birthday ko po, ay alam niyo po kasi kung napapansin niyo, wala akong script, hindi ba? Kasi nasa puso ko na po itong mga senador na to. Abay, nung birthday ko, kasi it, this is my eighty-ninth day of campaigning for these senators.
Wow!
At uh, nung birthday ko nung May four, bumili pa yan ng cake. Ha?
Wow!
Tapos umakyat pa yan sa stage, kinantahan ako ng mga yan. Ganyan ang ating mga senador, mga totoong tao.
Para lang
At ito, makakatulong sa bayan.
madaling malapitan.
Number forty-two, Doc Marites Mata!
Mata!
Huwag po natin ha, kahit wala po siya nandito, talaga pong napakaganda ng kanyang panaginip para sa Pilipinas. So, please po, suportahan natin number fifty-three, Apollo Quiboloy!
Quiboloy!
Pastor Apollo Quiboloy!
Quiboloy! All right.
Pilipino, Abogado, Maisog, number fifty-six, Vic Rodriguez! At Mister Epektibo, pinili ng ating presidente dahil epektibo sa masa, Mister Epektibo himself, number fifty-eight, Philip Salvador!
Mister Philip Salvador!
Yan po ang ating Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte!
Duterte!
Duterte!
Kaya naman po, eto na ang pagkakataon ninyo.